Kailan ba at paano nagsimula itong We Bake Candle P H?
Yes, opo. So nung two thousand twenty-one, bale po ano lang po, um, out of ako po talaga is mahilig sa art. So medyo hindi related dun sa profession ko. So from ano pa lang po talaga pagkabata ako, um, mahilig na talaga ako sa craft, ganyan. So ngayon nagpho-photography ako pero more on product photography na lang din namin para focus na lang ako dun sa ano po namin, dun sa products po namin.
Hmm.
So lahat po ng nakikita niyo rin dun and then the video, so most opo, ako din po yung gumagawa.
Wow.
So talagang super ano po talaga, ah, talagang kailangan gawin mo lahat for the ano. Ayun po, so nag-start ako two thousand twenty-one, opo.
O mukhang sarap kain mukhang sarap kainin 'no?
<chuckles>
Sara sarap kainin, nakakaano. Oo, oh, then?
Opo, yun din po yung sinasabi nila, opo. Something po kasi siya na bago sa'tin. Ako po kasi since mahilig din naman ako sa mga sa mga sweets gano'n, and sabi ko nga, I love crafts.
Oo nga.
So sabi ko, "Why not try something new?" Kasi 'di ba po, as we all know yung mga kung saan po tayo familiar, yung mga naka-jar, yung mga gano'n. Yun yung alam natin na scented candle.
Hmm.
So that's what I know in the first place. Tapos sabi ko, "Bakit hindi natin siya, um, gawan ng innovation?"
Hmm.
So hindi alam din ni husband 'yan. So parang bigla na lang nag-pop sa mind ko and then sabi ko, "Sige gawin ko na." So, um, umorder ako ng mga materials na kailangan, raw materials and then, um, nag, um, nag-search lang po ako for, ah, by myself and then that's it. So sabi ko kung hindi ko siya mase-sell, ah, I'll just use them personally na lang. So as aesthetics na lang kumbaga, as props na lang for my photography, so mga gano'n. Pero opo, hindi ko
Ganda.
Mm.
talaga siya ine-expect that people will like it. So ayun po, and the rest is history.
Oo. Ano naman ang struggles mo sa pagpapatakbo ng, ah, business na ano, na ito?
Opo, struggles, sa una po ka talaga hindi talaga siya madali. Kasi you have to try and test, iba-iba. So ang daming ang dami ko ding failures nun na sabi ko, "Bakit gano'n, bakit hindi nabubuo yung candle?" So imagine 'di ba, ba't di ba't di siya nagfo-form into into this one.
Mm.
So parang ba't hindi magaganda yung designs ko? Ayun po, so madaming testing din talaga. Pero if you're into it talaga and it's your passion, talagang you'll try for it, gagawin mo talaga siya para mas gumanda and then ano kasi, so what what gives me more fire, kumbaga more fuel is yung sinasabi na feedback ng mga customers, ng mga clients na, "Wow, grabe it's our first time to see this type of candle." So parang sa kanila napapa-wow ko sila. So yun po, talagang mas lalo kang gaganahan na gumawa ng gumawa ng designs and sila din mismo yung nagbibigay sa'kin ng ideas kung ano yung gagawin ko na design next, ayun po.
Hmm, galing.
Grabe, oh. Kuya Stan yung na ano, na na-curious talaga ako yung sa ano, kape. Oo, ah, paano mo ginawa yung sa kape, ano yung s ano yung concept na yun?
Hmm.
Yung sa coffee, kasi mahilig din po kaming mag-coffee, eh. So, there are ce- certain brands din like yung mga kilala po natin. So, actually meron po ako dito, ayan. So, gumawa lang ako ng ng ano, pwede ko siyang sindihan, <chuckles> opo.
Sige, i
Ayan siya. So yung opo.
Ay, oh sige sindi si sindi sindihan mo, sindihan mo.
Opo, opo. Yung sa candle po, ayan, yung scent niya po, coffee rin siya. We have coffee, mocha,
Ay!
Hmm.
Galing.
cappuccino, ayun po. So, talagang 'pag nilight mo siya, tapos yung buong room mo talaga, so mafe-feel talaga siya with the ano, with the coffee scent. So, ayan po
Ah.
Ay, galing.
siya, nagla-last naman po siya. Nagla-last po siya for mga twenty-four to thirty-six hours, but it depends po din sa usage niyo. But, um, ang masa-suggest ko may interval siya na let's say one to three hours, then kailangan mo siyang patayin kasi hindi siya pwedeng dire-diretso.
Hmm.
Opo, para mag-last siya.
Tama. Alam mo, lalo na ano, ah, yu- yung ganitong kape, Kuya Stan, at the same
Ayun po.
Yes, oo.
time, Nerrie, it can last, ah, it can it can last a lifetime lalo kung hindi mo gagamitin.
Yes. Ye- <laughs>
<chuckles>